Hi, welcome muli sa ating channel at very special or very unique itong ating video because magsasagot tayo ng ilang mga question mula sa ating mga viewers. Namili ako ng mga ilang mga questions mula sa ating mga comments and I think ito yung makakatulong sa atin para maklarify yung ilang mga bagay. Yung first question is, anong kamay po ba madalas gamitin sa pagtipa ng chords? Sa kanan po ba o kaliwa? Doon kasi ako nalilito. Okay, actually, para sa akin, bilang isang tumutugtog sa piano, lagi siyang in coordination itong mga kamay natin. But most probably, kadalasan, ang kanan. So, sa kanan muna tayo. Kadalasan, nandito ang melody. Kasi yung range ng pagtugtog natin sa melody, kadalasan mula dito sa middle C, no? Pero hindi lagi, kadalasan mula dito pataas yung ating mga accompaniment, lalo na kung melody yung pag-uusapan. At para maging mas bold o mas malakas, mas strong, depende kasi sa lakas or hina, no? Or pwede mo siyang gawing grand or malakas ng konti, kadalasan dito naman siya sa kaliwa. So having said that, melody kadalasan sa kanan. And of course, pwede rin ang chord sa ating kanang kamay. So hindi lang siya pang melody, pwede rin siya ng chords. Gaya ng illustration ko, di ba? Minsan sinasabi ko sa ating last lessons, pwede ang left hand, siya yung sa root, and then chords lang din sa kanan. So magtutulungan lang sila. Okay? Kaliwa naman, kadalasan ang ginagamit ko to sa chords. No? Pero hindi rin naman, merong ilang mga piano arrangement na yung melody nila nasa kaliwa. So, pero kadalasan sa akin, ang gamit ko dito ay usually bass notes or root ng chords. All in all, lagi lang silang magtutulungan, ko-compensate kasi minsan hindi lahat ng nota kayang tugtugin ng isang daliri. So, coordination lang sila. So, in this case, halimbawa ito. So, mapapansin ninyo, ito ay merong bass na F at meron akong C. No? Okay. Pero F pa rin ito, no? Meron lang mga extended na chords. So, mapapansin ninyo, yung right hand ko, meron siyang kasamang melody, plus merong ilang mga kasama sa chords. And then yung aking left hand, kasama rin niya yung dalawang part ng F major chord. Inalis ko lang yung nasa gitna, pero F pa rin siya. Ayan.
So for example, so yung aking right hand, meron akong chords pa rin, pero kasama dyan yung melody. Ito. So pwede mong gamitin lahat ng mga daliri mo para maglagay pa ng mga ibang parte ng chords. Kasi kung right hand lang, parang mahina siya, pero pag nilagyan mo siya ng bass. So in summary, in coordination talaga, pwedeng ang right hand, mas kompletuhin niya yung mga kasama pa na chords. And then yung left hand, siya yung pinaka-bass, no? Pwede siyang magsabi kung ano na yung nota or pinaka-root ng ating chords. So itong piano ko kasi ay upright piano, kaya yung chords niya or, or yung dynamics niya pwede mong gawin. So hopefully nakatulong yun. So tandaan natin, walang masyadong legality, no? Walang, meron tayong freedom kung saan natin gustong gamitin itong mga daliri natin. So yung kanan or kaliwa, they can play both. Or yung kanan, pwede rin siyang octave or melody. So sa isang banda, nag-chords ako, pero nag-melody rin ako. So coordination lang siya. So hopefully nakatulong ito para maging malinaw yung question natin. Another question is, hi sir, paturo po ng tamang fingering sa bawat chords. Kasi meron tayong inversion na tinatawag. No? Halimbawa, yung C, meron tayong inversion. Dadalhin natin sa taas yung itong root note. Okay. Ang sinuggest ko is gamitin natin itong tatlo na chord na daliri para tugtugin yung C chord. Okay. Pero pansinin ninyo yung, yung next na inversion. Ang sabi natin, lalagay natin dito yung isang note. So, iakyat natin. Subukan yung ito pa ring tatlo yung gamitin ninyo.
Ang mangyayari parang mai-, merong stress dito sa daliri na to. Medyo hirap na siya. Okay? Mahirap din pag ito ang ginamit, hindi na abot. Okay? Pag ito ang ginamit, hindi na abot. Nahirapan na siya. So, ang pinakakomportableng daliri na gamitin ay ito ng hintuturo natin or yung, uh, point finger natin. So, from kanina sa original na position, yung root position natin, ang suggested is ito. Itong tatlo. Pero kapag nagpalit tayo ng posisyon, dahil hirap na tong daliri na ito, tsaka dito medyo mal-, magkalayo na sila, pwede na natin gamitin ito. Kaya mas komportable na tayo. Okay. So next is, so bumalik ako sa from here, bumalik uli ako, ito naman uli ang ginamit ko sa second position. Okay. Second inversion. So kasi komportable na ako. So ang rule is dapat komportable yung mga daliri natin. So the best thing is i-practice natin. Kapag lagi natin yung ginawa, magkakaroon na yan ng muscle memory. Magiging parang automatic na yan sa mga daliri natin. So mag-assume tayo from C, F, at G. So same position pero mag-inversion tayo. C, F. So pansinin ninyo ang ginamit ko from here, itong tatlo na to. Papunta ako sa F. So ang ginamit ko na itong tatlo. Thumb, point finger, index, and then itong aking ring finger o yung palasingsingan ko. So kasi mas komportable ako dyan. From C, pag G, or pwede rin naman ganito. Hindi naman hirap. So tandaan natin, kailangan komportable yung mga kamay natin or mga daliri natin. And of course, kapag tumingin tayo sa music, yun nga, matatandaan na natin kung ano yung susunod na chords. Kaya alam na natin i-position siya. So kung pinractice natin ng ganito, Sa F, mapapansin ninyo ito yung position ko talaga sa F. Okay. Parang alam na ng daliri ko or ng muscle memory ko yung position ko. Kasi tandaan natin, practicein lang natin siya. Sa C, kung F naman, okay. Mapa-, matatandaan na siya ng muscle memory natin. So, ang importante is komportable yung mga daliri natin. So, hopefully, nakatulong yan. Kung meron pa kayong ilang mga questions, i-comment nyo sa, uh, bawat lesson natin at susubukan nating sagutin yung mga katanungan na yan. Magbibigay tayo ng special video o lesson para sagutin yung mga questions nyo. See you sa ating mga susunod na lesson.